Hey guys, welcome to my vlog. Bago ang lahat, bago ang sakuna, papakita ko po muna sa inyo ang first time nakakain ng samgyup.
Kay Rowl-lee, samahan mo na kay Rowl-lee.
Gusto niyo ba puto?
Ayan.
Kaya kaya lang kay Rowl-lee.
Solid.
Ayan. Puto, puto, puto.
Puto.
Ayan. Si sila po. Ayan.
Dito sila naalisan.
Andiyan mo kayo.
Saka, eto po, may tubig po dito.
Yan tubig.
Ah, ano yan?
Pwede.
Ah, mantika.
Pwede. Ano sa palagay mo yun?
Mantika po pala yun.
Puto.
Akala ko ay tubig.
Rin talaga na di halatang baguhan. Yeah. Lumaan na.
Hmm, diba?
Shout, shout out. Yeah.
Niluluto na po ng ating kumparing si Justin ang uh, manok.
Bigatin.
Grabe naman yung slice nito, nakaka nakakabusog.
Bigatin. <laughs> Ano to, taba? Ito atay.
Mm. Ito naman pa rin.
Kaya picture mo kay S B K.
Ayan. Grabe, ang sarap tingnan.
Lahat mo na, boy.
Ma, eh, ano nga,
Dagdagin pa, dagdagin pa.
Ayan, meron tayo ditong tokwa na may toyo ata to.
Kulang eh.
Ano ito malakas?
Tapos, pipino.
Malakas yata.
Ah, uh, ito, anong tawag dito?
Hindi, sabi ko. Ayoko na, boy.
Ano to? Naku, baka i... Uh, uh. Ito ay...
bukas ka, dadalhin kita bukas.
Ano, ano ang tawag dito?
Masarap ba to? Yung puto.
Kasama
Atsara.
Saan gawa to?
Kimchi.
ko.
Anong tawag dito?
Ay!
Anong tawag dyan?
Sarap, may pasojo pa eh. Dalawa oh.
Eh.
Talaga naman.
Ay, bawal daw mag-share eh.
Dalawang baso. Sinasama na ako, boy.
<laughs>
Di na yata ito.
Okay guys, sulit na sulit. Ayan, busog.
Ayan guys, ang sarap talaga guys. Ayan ang sisipo mo. Kuya Rolls.
Ha?
Punta kayo rito ah.
Magbaon ka pa, no leftover eh.
Oh. <coughs> Busog. Sulit.
Manager. Sulit na sulit.
Sulit.
Ano ba? Yan tayo.
Uy, harap.
Sulit. Sulit.
Sorry.
Sulit. Okay, thank you guys sa panonood.
Oh, dito ah.